Bago tayong customer guys. Tumatagas ng ano, katawan nito, ng langis. Saka mahina yung hatak. Tingnan natin kung kailangan na bang palisan, palitan ito ng piston ring. Pero kung okay pa yung piston ring, carbonize lang natin. So, tanggalin, tanggalin na muna natin yung kanyang fuel line guys. Yung kanyang fuel line, fuel line gamit yung seventeen millimeter na, ano, na spanner. Sunod natin yung kanyang takip. Uh, ito guys, ten millimeter na socket o spanner. Tatlong piraso ang kailangan natin tanggalin para matanggal natin yung kanyang takip. Bonnet tawag nito. Kailangan natin ito guys tanggalin yung kanyang cylinder head para makita natin kung marami ng carbon ang kanyang piston. Ito yung kanyang stud bolt. Apat na nut yung tanggalin natin. So kailangan natin yung ng eighteen millimeter na ano, socket. Pero ito na lang gamitin natin yung uh, tie wrench. T-wrench tawag nito. Uh, tigas. eighteen horsepower ito na diesel guys. Yung brand niya Yamaha. Yap, Yamaha eighteen horsepower high speed diesel. Makina ito ng bangka guys. Yung bangka medyo malaki yung kinakabitan nito ng bangka, mga forty feet yung haba kasi double engine. Ito yung pangalawa niya, yung sa taas niya na makina. Yun. So tanggalin natin yung <laughs> adjusting cap baka mawala.
Grabe guys, masyadong makapal ang kanyang carbon. Ang gumagalaw ng konti yung kanyang piston. Wala na tayong magawa dito guys. Buksan natin yung kanyang side cover. Saka tanggalin yung kanyang piston para mali-, matingnan natin yung kanyang piston ring. At uh, kung kailangan na palitan yung kanyang ring, palitan natin. Pero kung okay pa yung ring, balik lang natin. Tanggalan muna natin ng, ano, ng oil bago tanggalin yung kanyang side cover para mabunot natin ang kanyang piston. Tanggalin natin guys yung side cover niya para mabunot natin ang kanyang piston. Matingnan natin ang kanyang ring kung okay, okay pa. Kung kailangan na bang palitan o balik na lang, linisin lang natin. Eh, sigurado masyadong maitim piston ito. May kapal kasi ng carbon. Pukpukin natin ito guys ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Saka bunutin. Dahan-dahan. Yun. Masyadong maitim yung laman. Tanggalin natin yung kanyang connecting rod. ten millimeter lang yung bolt ng kanyang connecting rod, ah, guys. Yung sa iba kasi thirteen millimeter. Pero ito sa kanya, bagong model ito ng Yamaha, ten millimeter lang. Saka ito guys, kailangan tanggalin natin muna yung mga kumapit na carbon sa kanyang liner, sa bibig ng kanyang liner. Pag hindi mo kasi ito linisan ng liya, hirap bunutin yung piston, matigas.
Uh, bago kayo guys magbunot ng piston, kailangan linisin muna yung liner. Uh, sundutin natin ng kaunti gamit yung hawakan ng sakit rin kasi ano, rubber ito guys. Yung ginagamit ko na pang sundot, rubber yan. Ano, yung kulay pula. Huwag kayong gumamit ng matigas na bagay dyan. Hindi rubber, kahoy na gamitin nyo. Yun, luto ang kanyang piston. Grabe yung carbon ng kanyang piston para sa gilid. Uh, tanggalin natin yung kanyang piston ring guys. Tapos tingnan natin kung okay pa siya. Kung laki ng gap. Yan, okay pa guys. Okay pa ito. Yung top ring niya. Wala pang gap. Oh, sa gitna. Ito. Okay rin guys. Okay rin ito. Wala pa itong gap. Subukan naman natin yung kanyang oil ring. Baka may gap na. Ito. Yun, okay pa guys. Wala pang gap yung kanyang oil ring. Linisin natin mabuti yung kanyang piston saka ibalik itong kanyang ring. Kasi yung kanal ng kanyang piston, yung nilalagyan ng kanyang piston ring, maraming carbon sa loob. Uh, tumigas na carbon. Kumapit. Kailangan natin linisin mabuti yung kanyang piston bago ibalik yung kanyang piston ring. Pumasok kasi sa parang kanal ng kanyang piston, pumasok yung tumigas na carbon, tumigas na. Ito guys, yung ginagamit ko dito sa ano sa pagkiskis sa kanyang piston tsaka sa kanyang cylinder head, uh, steel brush. Hindi ako magamit kasi mahirap guys pag ginamitan mo ng ano, liya. So buti na yung steel brush ng madandahan, no? Ito, basahin muna natin ng diesel para lumambot yung carbon bago natin gamitan ng steel brush.
Ito guys, ito lang gamitin nyo. Gamitan nyo ng steel brush. Mura na naman yung steel brush. Di pa abot ng thirty piso yung isang piraso niyan. Maraming makina na maayusin mo, malinisan mo bago yan masira yung isang piraso na steel brush, aabot ng sampung makina. Yun, so mabilis lang, puti na. Yun. Linis na ang piston natin. Ito naman yung katawan ng makina, linisin natin sa taas. Naglagyan ng gasket. Marami kasing carbon. Saka itong gilid, yung bibig ng liner, ilinisin natin kasi may meron pang natira na carbon. Kailangan yung tanggalin kasi pag di mo yan tinanggal, mahirapan kang isalpak pabalik yung kanyang ano, piston. Bago may balik yung piston guys, kailangan walang carbon nakakapit dyan sa bibig ng makina na kanyang liner. Yan na. Ano guys, salpak na natin. Lagay ko ng ring. Kaya malinis na yung liner natin saka yung piston. Linis nito guys. Bago ilagay, isalpak yung piston guys, kasi kailangan nating basahin muna ng ano, ng oil para dumulas. Madulas yung pagpasok ng piston saka piston ring. Yung liner guys, uh, basahin nyo muna ng oil yung liner para madulas rin. Saka dito guys, yung ginagamit ginagamit ko na pangpukpok dito, huwag kayong gumamit ng mga matitigas na ano, bagay o bakal. Gamit kayo ng rubber o, o di kaya kahoy. Ipukpok nyo sa piston kasi pag ginamitan nyo ng bakal baka bitak yung piston nyo, masira. Guys, ginagamit ko yung hawakan ng, ng aking maso. Hawakan ng martilyo kasi kahoy yan. Yan yung ginagamit ko pang pukpok.
Ito guys, oh, yun, kahoy yan. Yan. Isalpak na natin. Naglalagay ako guys ng ano, ng gasket maker bago ibalik yung side cover. Kasi medyo ano na, luma na ang kanyang overhauling gasket. Yan, lagay ako ng gasket maker. Balik natin yung kanyang bolt. sixteen pieces yung bolt niya sa side cover guys. Yung, yung socket rin na gamit ay fourteen millimeter, fourteen millimeter at twelve millimeter, twelve millimeter na socket yung gamitin niyo sa paghigpit dyan. Okay na. Okay na ito guys. Balik na natin yung kanyang cylinder head. Saka lagyan ng oil pagkatapos para ma-testing natin. Um, okay na yung andar nito. Sabi kasi ng may-ari, lumalabas daw yung langis sa kanyang air cleaner pag umanda, umaandar na. Saka medyo mahina na yung kanyang hatak. So tingnan mo guys, oh, grabe yung carbon sa kanyang cylinder head. Masyadong makapal. So guys, basahin natin muna ng diesel pagkatapos gamitan natin ng ano, ng steel brush. Steel brush ang gamitin nito guys para hindi masira yung dulo ng kanyang nozzle tip. Yung nozzle tip niya, dyan lumalabas yung diesel. Mayroong maliliit na butas dyan. Pag ginamitan nyo ng uh, kutsilyo o anong matigas na bagay, baka masira guys. Kaya ito lang gamitin nyo, steel brush, para matanggal lahat ng carbon. Pero hindi masisira yung kanyang nozzle sa kanyang barbula dyan. Okay, so, hmm. Mabilis lang yan. Tamad na ako kasi magkuha na ano. Meron akong grinder na panglinis dyan. Bala, yung nilalagay ko na ano, steel brush, steel brush din gamit yung grinder. Rito, mano-mano na lang. Meron ko rin akong steel brush na mano-mano. Okay na yan guys, okay na yan. Ito na guys. Pinutol na ng video para di na mababa pa.
Okay, tune up natin. Uh, balik natin yung kanyang takip. Uh, fuel line, saka lagyan ng oil para matesting natin. Lagyan natin fuel line. Bracket, merong rubber sa gitna para di mag-vibrate yung fuel line, para di matagal ma ano, maputol. Matagal maputol pag mayroong damper sa gitna. Rubber damper. Okay na guys. Testing natin, maganda na ito. Yun. Okay na ito guys, bumalik na ang hatak niya. Maganda ng hatak niya, saka wala na, wala nang mga langis na lumalabas sa kanyang ano, katawan. Mga fifteen minutes na napaandar ko ito guys. Kinat ko lang video para di nahaba. Okay na yan.